Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating noon ang ilang mga tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo, samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, "Akala ba ninyo higit na makasalanan ang mga Galileong ito kaysa ibang mga taga-Galilea dahil sa gayon ang sinapit nila? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. May isang tao na may puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tiningnan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang nakita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, "Tatlong taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na, nakakasikip lang iyan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, "Huwag po muna nating putulin sa taong ito. Huhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin." Pagsasadiwa. Kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. Maraming pagkakataong pinatunayan ni Jesus na sa kabila ng mabuting hangarin ng mga apostol, patuloy pa rin silang nagiging mahina, marupok, nadadala ng mga sariling ambisyon at pagkatakot at tuwirang nagkakasala sa Kanya. At hindi naiiba rito ang pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Paulit-ulit din tayong nakagagawa ng hindi mabuti at nagdudulot ng paghihirap, sakit at pighati sa ating mismong sarili, sa ating pamilya, at sa mga taong naging bahagi na ng ating buhay. Kaya ang talinghaga ng punong igos ay nagbibigay pag-asa na ang ating Diyos ay tunay na maunawain, matiyagang naghihintay na matuto tayong tumanggap sa ating mga pagkakasala at magbagong buhay. Hindi lumalayo ang Diyos sa bawat isa sa atin, at sa isang tawag lamang ay darating ang kanyang tulong, kaligtasan at pagpapala.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.